Go tayo mga ka-travel sa pila dahil naubusan sila ng chicken. Ayan o, wala na pong manok. Nakapila pa hanggang ngayon. Ayan o, ang haba ng pila ng manok. Oh. Chicken sa Pares, wala na. Wala na masyadong pila mga ka-travel sa Pares. Sa manok na lang. Ayan o. Ala. Ayan o. Sino ba tong vlogger nandito? Ayan o. May palaro dito mga travel. Punta tayo. Ano kayang palaro niya dito? Wow, papalaro.
Hindi ako pinapapasok ni Madam. Nadamay tuloy si Dugong. Dalawa na kami hindi pinapapasok.
Ah, papalaro daw, papalaro. Ang daming kanin, oh. Ay, palaro mga travel, palaro kain, oh. Ala, pabilisan. Tingnan mo, inaano na si Diwata dito, pati dito. Nagpalaro na. Ayan, oh. Si ma'am yung nag-ano, yung nagpapalaro si ma'am. Sinong nagcha-champion? Sinong nagcha-champion dyan?
Sino kaya magcha-champion dito?
Ano?
Mananalo sa
Siyempre, ako yung champion.
pabilisang kumain. Ayan, malapit ito. Malapit na si Kuya. Malapit na si Kuya. Ayan. Malapit na si Kuya dito. Malapit na. Dito, dito, ito, ito. Ito, ito yung magwawagi. Ito, ito, ito.
Laki kasi ng manok ko. Ito, patapos na.
Ayan, ayan. Ito, patapos na yung number one.
Patapos na yung sa unahan. Ayun, oh.
Patapos na. Patapos na yung number one. Ayan, ayan.
Kailangan walang tira.
Kailangan walang tira daw yan. Kailangan walang tira.
Ah, banat, kuya. Banat. Ah, wala na. Tapos na si kuya.
Sisipol daw, sisipol daw pagtapos.
Pusa, kaya mo yan!
Ito yung nauna, ito yung mauna. Ah, sisipol daw yung mauna.
Soft drinks daw, una. Inumin yung soft drinks.
Soft drinks, soft drinks.
Ayun na.
Yan.
Winner!
Winner, ito yung nagwagi.
five hundred. five hundred.
Mahalagang five hundred.
Kuya, naka five hundred. Kumain na. Naka five hundred pa. Busog na. May five hundred pa.
Ayan, taga-Imus Cavite daw to.
Taga-Imus Cavite. Solid si Kuya, solid. Naka Naka five hundred na. Busog pa. Ano, sir, eh? Oh, shout out, Kuya, shout out.
Yung
Oo, oh, di ba?
Laban lang, kabayan. Tirahin mo na yan.
Birahe!
I-uppercut mo.
Birahe! Nakigulo si R G Travel dito sa loob, oh.
Lang. Sino nang manalo sa sampu lang naman yan.
Ayun. Ayun, ayun, nanalo. Ayun, ayun. Si Kuya, ayun, ito, ito, te. Ito, te, nanalo, te. Ayun, oh. five hundred. Ayun, naka-black. Ayun.
five hundred pesos?
Ayun, yun, oo. Nanalo five hundred siya, nauna.
Kuya, nanalo ka five hundred pesos?
Oo, nanalo.
Wow! Ang galing mo naman. Ikaw talaga, para sa'yo talaga yan sa araw na to.
Ayun. O, sino pangalawa? Pangalawa daw.
Yehey!
Nabusog ka na, may five hundred ka pa.
Wow, panalo!
Oh, di ba? Busog ka na. Oh, may five hundred ka pa.
Thank you, Kuya. Huwag ka munang umalis, Kuya. Stay tuned. Ayan, salamat, sir. Sir, kami naman, oh, pakainin mo naman kami, sir.
Asawa mo, ma'am. Ah, sige, sige, mamaya, mamaya.
Hindi naman po pwedeng kami lang.
Ayun, oh.
Sir, Sir. Masasabi mo, sir? May five na ka. Busog ka na, may five hundred ka pa. Ayan. May pa-challenge.
Ito yung pangatlo, ma'am. Ito yung pangatlo.
May pa-challenge sila. Nanalo ka?
Ito yung pangatlo. Ito, ma'am. Ito, ma'am. Salamat sa pag-games ni Diwata. Busog na. Ito yung pangatlo, ma'am. Pangatlo.
May five hundred pa.
five hundred pa.
Ah, di ba? Oh.
Pero nawala ako sa pila. Saan ang pila?
Wala na, wala nang pila.
Anong masasabi mo, Kuya?
Nawala na.
Nanalo ka.
Nandito na lahat sa palaro.
Pang number three ka. Ayan. Yes. Ang top four. Ayan, ang top four sa ating pa-contest. Uy, mamaya na.
Oh, di ba mga travel? Oh, punta na tayo dito sa ano natin kasi pipila na tayo. Nandito na yung pagkain natin. Ayun. Agoy, wala pa rin. Wala pa rin. Mamaya pa yung maluto manok. Mayang alas dose. Ala, naubusan mga travel. Dito na naman tayo no, sa palaro nila. Ayan, oh.
O di ba, saan ka pa niyan? Nabusog ka na nga sa Pares at saka sa ay sa manok. At sa manok, five hundred ka pa. Ayan yung palaro ng ano dito. Iba-ibang vlogger dito mga kala, mga ka-travel. Napakaraming vlogger dito. Sobra. Ayan o. Jesus. Yung pagluluto dito mga travel, ano kaya yung ano dito? Baka yung perito yun. Ay, yung ano yun, ah, ano nila. High-tech yung luto, ano. Barbecue. Pero yung manok wala pa. Hintay lang tayo mga travel. Oh. Ay sus, sobra ng daming pila. Lodi. Lodi. Andon si Diwata oh. Sigarilyo pa oh.
Bawal ka rin.
<laughs> Bawal, mabawal na videohan yung pagluluto.
Saan exit ito, boss? Ito?
Oh, dyan. Sobrang daming tao mga travel oh. Marami pang dumarating yan. Halos lahat ng ano puno. Puno halos lahat ng lamisa oh. Ito sila ma'am dito na kumain sa sa likod ng kotse oh. O yun, tutok tayo sa pila natin mga travel para makakain na tayo kasi gutom na gutom na ako. Ayun, manok ang anoy natin. Ito, dito tayo pasok mga travel. So please like and share na lang mga travel para alam din niyo yung pangyayari dito sa Diwata Pares. Yan o. Thank you, thank you. Please like and share mga travel.